Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Mahigit isang libo at limang daang tauhan ang ipinakalat sa North Luzon Expressway bilang paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga motorista. Kabilang sa mga idineploy ay traffic, toll at system personnel at mga patrolman. Bukod pa rito, ipapakalat din ang emergency medical services at incident response teams sa ilang strategic areas. Samantala, inaasahang magiging mabagal ang daloy ng sasakyan sa Tarlac Toll Plaza sa December twenty-five, twenty-six at January one, habang posible ring bumigat ang trapiko sa Bocaue Exit sa December twenty-five hanggang December twenty-seven, December twenty-nine at sa January one at two.
If ever na talagang may need kaming mag-counterflow dun sa mga sitwasyon na gano'n na parehong direction eh mabigat, kung alin po yung mas mahaba, doon po yung medyo binibigyan namin ng counterflow and then binabalance na lang po namin on-off yung counterflow natin.
Inaprubahan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board o R T W P B ang hanggang thirty-three pesos na dagdag sa daily minimum wage sa Region ten o Northern Mindanao. Sa ilalim ng Wage Order number R X twenty-two na inilabas noong December nineteen, twenty-three pesos ang madadagdag sa minimum wage rate sa rehiyon. Kaya naman kung three hundred ninety to four hundred five pesos ang pinakamababang arawang sahod noon, magiging four hundred thirteen hanggang four hundred twenty-eight pesos na ito para sa non-agriculture sector. Habang ang dating three hundred seventy-eight to three hundred ninety-three pesos naman sa agriculture sector, papalo na sa four hundred one to four hundred sixteen pesos. Sa ilalim din ng wage order, mula July one ng susunod na taon, madadagdagan pa ito ng sampung piso. Kaya naman aabot na sa four hundred twenty-three to four hundred thirty-eight pesos ang daily minimum wage sa non-agriculture sector. Papalo naman ang hanggang four hundred eleven to four hundred twenty-six pesos para sa agriculture sector. Ilalathala ang wage order sa December twenty-six o isang araw pagkatapos ng Pasko. At magiging epektibo ang first tranche ng dagdag sahod makalipas ang labinlimang araw. Inaasahan namang makikinabang dito ang mahigit one hundred forty-four thousand na minimum wage earners sa Northern Mindanao. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang tanghali.